Crack. Pero mababaw lang naman, manipis. Kaya hindi na namin tatapalan. Bali, tatalian na lang namin. Tatalian na lang namin, hindi na namin sasapian. Shout out kay Boss RB. Boss RB, kamusta yung pasiko natin? Ayan, mga master. Ang size nitong nylon, 130 mm. Yun yung ano niya, oh, crack. Rumak lang siya. Pero okay pa yan, mga master. Habang iniintay yung pampalit, talian muna. Ayan, mga master, malapit na. Tapos pagkatali namin ito, lalagyan namin ito ng epoxy. Lalagyan namin ng epoxy para mas matibay. Pang samantagal, mga master. Pang samantagal. Yan, mga master, ganito ako mag-lock, mga master. Isusuot ko lang ito mamaya dito para mahila. Lumabas siya hanggang dito. Tapos yan, i-epoxy namin, mga master. Yan, mga master, oh. Nakalock na. Pupoxyan na lang, mga master. Yan, mga master, minekos-mekos na yung epoxy. Yan, mga master, epoxy na para yung tali ay may protection. Pansamantagal na yan, mga master. Yan ay kahapon ko pa napansin sa laot pa lang, pero medyo malalakas yung alon. Kung yan ay bibigay, kahapon pa sana. Medyo manipis kasi yung crack niya sa baba. Kaya ang ginawa namin, tali na lang para protection. Yan yung alon, master. Tingnan natin, nagloko kahapon. O, gana naman na, master. Oh. Okay yung alon na. Na ganun siya nung pauwi na, mga master. Ito yung aming GPS tracker. Kaya medyo malakas ang loob. Kahit lagi kaming solo, mga master. Yan, mga master, pag pauwi na kami, nilalagay namin yung isang propeller. Pag palaot kami, single lang kasi baka maputol paggabi. Yan, inabasa ng tubig, mga master, para makinis. Ay, para makinis. Para kahit hindi na grinderin o lihahin.